Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi na ano ang tatlong katangian ng isang lalaki na hinahanap-hanap ng isang babae. Ang una natin mga kasawi is mabait. Alam nyo ba kapag kang isang lalaki ay mabait ito, gustong gusto yan ng mga kababaihan. Siyempre, sino ba naman ang isang babae? Kapag ka ganito ang katang isang lalaki ay talaga namang mai-inlove ito sa isang lalaki mga kasawi. Ayan yung ating una na katangian. Ang pangalawa mga kasawi is marunong makontento. Siyempre naman bilang babae, kung maghahanap man lang ako ng katangian ng isang lalaki ay gusto ko yung nakokontento sa akin na ako lang ang babae sa buhay niya para naman masecured ko ang sarili ko na ako lang talaga mismo ang talagang mahal niya mga kasawi. Siyempre kapag ganito ang katangian ng isang lalaki ay hahanap-hanapin talaga ng isang babae kasi ibig sabihin talaga naman secured ang nararamdaman ng isang babae kapag kang isang lalaki ay marunong makontento sa isang babae mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is supportive. Alam niyo ba bakit mga babae gustong gusto nila na supportive ang isang lalaki sa kanila? Siyempre bilang babae gustong gusto ko yon dahil dahil dito ko nararamdaman na talagang mahal niya ako or lahat ng gusto ko ay talagang sinusuportahan niya ako, yung hindi niya ako sinusuway. Kung eto yung gusto kong gawin, sinusuportahan niya ako na andyan siya parati para sa akin at higit sa lahat, lahat ng gagawin ko ay talagang naandyan siya na nakasuporta lang para sa akin. Napakasarap sa pakiramdam na magkaroon ka ng jowa or asawa na napakasupportive para sa'yo sa mga pangarap mo na talagang naandyan, handang mag-stay sa'yo para lang talaga suportahan ka sa mga bagay na gusto mo at pinapangarap mo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na katangian. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Syempre yung tatlong katangian na yan mga kasawi, ito'y talaga yung sobrang hinahanap ng mga kababaihan. Kasi bibihira na sa mga kalalakihan ngayon ang ganitong katangian na hinahanap mo, 'di ba? Kadalasan kasi ngayon na hindi na nakokontento ang isang lalaki, hindi na rin supportive ito sa'yo at higit sa lahat hindi na rin mabait. Minsan pa nga, 'di ba? Kapag ka sa umpisa lang sila mabait, tapos ang ending ay sinasaktan ka na niya. Hindi na siya supportive sa'yo, sinasakal ka na niya. Kaya kapag ka ganito ang talagang inuugali ng isang lalaki, ibig sabihin masarap mahalin ito at higit sa lahat, Mag-i-stay at tatagal ang inyong relasyon. Kapag ka kayo ay mag-asawa na, ibig sabihin talagang mabait sa'yo ang mapapangasawa mo at na maswerte ka na kapag ka ganito ang katangian ng isang lalaki na mahahanap mo at tatagal talaga ang inyong relasyon na mag-asawa kapag taglay ng asawa mo ang tatlo na yan na katangian. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.